Hi, Beshies! Hello everyone! For today's video ay waiting nga ako dyan kay B. Papunta nga kami nito ng Doha Festival City para bumili ng sapatos ni B pang gym niya. Ayan. Fast forward nga ay nandito na nga kami sa Under Armour brand. Ayan. Nakakatuwa kasi nga naka-sale sila ngayon, mga beshi. Ang dami nilang mga naka-sale na mga pang sportswear like rubber shoes, jogging pants, and mga shirts. Tapos, ang gaganda pa ng mga new collections and displays nila. Syempre, ang pinili ni B ay isa sa new collection nila. Of course, hindi yan naka-sale, mga beshi, dahil nga new collections. Ayan naman ang person, habang nagsusukat si B ay busy naman ako dito, nagbibideo sa may salamin. Ayun nga si B, ayan, sabi ni ate is kukuha daw siya ng size para sa kanya. After nga niyan ay tinignan ko nga ang shoes na to, mga beshies, napakamaharlika niya, nasa 600 plus ang presyo niya, mga besh. Equivalent nga yan sa magkano nga yan pag sa pesos? Times 15. OMG, nasa 9,000 plus din pala. Tuloy-tuloy pa rin daw ang sale nila, mga beshies, kaya ano pang hinihintay nyo? Sa mga kabayan ko dito sa Doha, Qatar, arat na para bisitahin ang Under Armour located sa Doha Festival City. Ayan nga, nabili na ni B finally ang kanyang gustong bilhin na sapatos after 10 years, char. Fast forward, after nga niyan ay tinanong ako ni B kung saan ko gusto kumain ng dinner. Sabi ko sa kanya, parang gusto kong kumain sa Nando's ngayon dahil nga namimiss ko yung chicken liver ng Nando's na may kasamang gulay. Sobrang sarap niyan. Paboritong paborito ko yan dito sa Nando's. Tsaka, syempre, mura lang yan, mga beshies. Worth 25 riyals lang siya is mabubusog ka na. After a long wait, ayan, ito na ang aking paboritong chicken liver ng Nando's. And then, syempre, hindi ito mawawala ang paborito kong inihaw na mais. Nakakatakam nga naman talaga ang chicken liver nila dito. Sobrang sarap kasi. At saka, bukod pa doon, ang liver, ang pagkaihaw nila sa liver na to ay hindi sunog. Sa ibang branch kasi nila, na-try ko ito is medyo hindi ko siya gusto kasi parang nasobrahan siya sa ihaw, nasunog ata ng chef nila doon. Pero okay lang yun, kaya naman dito talaga kami bumabalik-balik kasi nga masarap dito yung liver nila. As in, maganda yung pagkaluto, perfect na perfect, hindi sunog yung liver. Tapos yung gulay, sobrang sarap, mga besh. Busog-lusog na naman ang person. After that, mga beshies, ay pauwi na kami at may nadaanan nga kaming bagong collections ng Lego.
At ayan, as usual, hindi mo na naman mapipigilan si B pagdating nga sa aking anak ay talaga namang binibili niya agad, lalo na pag nagustuhan niya yan. Sabi nga sa akin ni B, di ba gusto maging astronaut ng anak mo? Yun yung pangarap niya. <laughs> Oo, mga beshies, totoo yan. Ang taas ng pangarap ng anak ko, Diyos ko Lord. Sabi niya, ayan, pangarap nga niyang maging astronaut, <laughs> mga beshies. Ang taas ng pangarap ng anak ko, hindi maabot, abot. Grabe, ayan. At syempre, binili namin yan para nga kay Princess. Ayan. Pinabalot nga namin yan kay ate dahil nga malapit na ako magbakasyon at sabi ko dadalhin ko na lang pag-uwi ko. So, ayan ang aming surprise gift para kay Princess. Sana magustuhan mo yan, nak. Ayan, galing yan kay B. Ayan. Pa-close na nga sila niyan at sabi nga ni ate, mabilis lang naman daw siya magbalot. Ayan, expert na kasi araw-araw daw niyang ginagawa yan. So, mabilis na para sa kanya. Easy na yan para sa kanya. Sabi nga ni B sa akin, pag siya daw ang gagawa niya, abutin siya ng 10 years, char. Abutin siya ng buong maghapon bago niya yan matatapos dahil hindi nga niya alam kung paano magbalot. So, ayun nga, that's all for today, mga beshies. Thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and follow for more. Please follow me also on my YouTube account, Catherine cathcath Vlogs sa YouTube channel. Thanks, bye, and God bless everyone. See you on my next vlog.